Morning mga ka-amigo, ka-amiga. Ito ako sa may iMall sa Kiko. Bibilihan ko si nanay ng ano, towel at iba-iba kung anong magustuhan. Ito na lang pulbos kay nanay. Hanap na tayo. Tayo sa mga tuwalya, mga towel. Pilihan natin si nanay ng mga tuwalya. Kaya pipili muna ako dito. Mga kamigo, kamiga. May napili na po ako mga towel. Ito na lang. Para may iba naman yan, bago. Yan. Bilihan natin si nanay ng ano. Pag, para pag umalis-alis siya, mayroon siyang ano, bimpo. Yan, bimpo twenty-five. Tapos panlagay sa likod ni nanay. Ano natin si nanay? Panlagay, panlagay sa likod. Kano ba to? twenty-seven ang isa. Isa lang din para malabahan ni Atan. Yun na po to. Ay, ay, ano pa, plato pa pala. Kahit pa paano. Plato. Wala kasi silang plato. Mahal pala ang mga plato. thirty-nine ang isa. Kaya lang. Bilihan natin ng plato. Kahit mga ano lang, kahit na dalawang piraso. Bahay natin para ano. Para mag ibang kulay naman. Kapoy maghanap-hanap. Ito na lang para maiba. Para maganda tingnan. Ito tag ano, thirty-one. Dalawa. Dalawa lang para ano kasi ano eh, para mahugasan ni Jonathan. Tapos mangkok dalawa rin.
Mangkok, thirty-five. Dalawa din, dalawa. Ayan, dalawa. Pinatas kapihan. Para kumpleto sila. Anday lang. Ah, kamigo. Kapihan. Ay! Kasi, sana ba yun? Anday lang mga kamigo, kamiga. Mga kailangan ni nanay, kapihan, tag-isa sila ni Jonathan. Dalawa lang ang kuhain ko kasi para tag-isa sila at para mahugasan lagi mga kamigo, kamiga. Para hindi matambak. Maganda to. Ito maganda oh. forty-nine ang isa. Dalawa. forty-nine ang isa. Maganda mga kamigo, kamiga. Okay na to kamiga, kamiga. Ah, eh, ano ko na, babayaran ko na.
No, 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 Toy.
Ay, salamat sa Diyos. Kasi bili pa ako ng ano, lutuan nila yung lagayan ng uling, tapos uling din po. Sarado. Ito muna, pipila muna ako. Kapila pa, nakapila. Ah, kapila, nakapila. Hmm. Dito kabila din. Mag alas onse na kasi. Ano oras na ba? Alas onse. Kailangan ko makauwi ng eleven thirty. Maliligo pa kami ni nanay mamaya. Hahanap pa pala ako mga kamigo kamiga ng ano, bola. Bola. Sana ba yung bola? Ay, madam, may bola kayo yung maliit. Yung saan banda, yung para maano sa kamay. Ma-exercise yung kamay ni nanay. Saan banda, madam? Sa likod? Okay, salamat. Bola na maliit. Sana ba yun? Boss, saan yung bola nyo? Bola yung kahit...
Bola po. Ito po.
Ah, bola.
Sa likod lang po ng poste.
Okay, salamat. Bola. Ay, malalaki man itong bola. Dapat maliit lang. Ay, walang mal walang maliit. Hindi makabili mga kamigo-kamiga. Ang lalaki ng bola. Dapat maliit lang. Wala. Ma madam, may ano kayo, madam? May bola kayo maliit? Kahit maliit lang siya yung... O ya, ano lang, ma maano ng kamay ba? Sa, wala. Malalaki ang bola nila. Bola na.
Timing ka na sa baba.
Parang jelly? Parang ganun, o malambot-lambot para ma-exercise yung kamay niya. Hanap ako ng hanap pa. Kung mayroon halimbawa, o di ba? Ah, wala, sunod na lang. Okay na. Ako na muna busing ha.
Mm-hmm, sige po, sige po.
Init, init. Uh, ang init-init kasi naglalakad lang kasi ako. Tao po! Tao po! Hello, busing! Kainit, uy! May ano kayo? May lutuan ng uling?
Uling.
Oo, lutuan. Ay, wala na. Hala. Kakapoy, boy.
Doon sa may ano.
Sa baba pa, no? Nahulog ng cellphone ko. <laughs> Kada naman ako. Hello, madam, mayroon kayong lutuan ng uling?
Dami eh. Ito.
Oh, madami daw.
Oh, ito, kalan. Lahat na bakal. Ito, bakal.
<laughs> Naglakad, init, init masyado.
O, yan.
Magkano yan, madam?
O, ito, madam. Ito, may paa. Ito, wala. Ito, bato.
Ayan, oh, yun daw, oh.
Sabi ko ano gusto niya. Ito, lata.
Yun nga, eh, eh, ano nga kung magkano eh, kung kaya eh.
Okay. Ito, bibigay ko to sagad na. three hundred. Kasi four hundred yan.
Mahal pala, three hundred.
Bakal yan eh. Ito, one fifty bato. O, ito, two hundred lata.
Magkano yan?
O. Bibigay ko to sagad na sagad na nga. Hindi na ako nagturing. Ang presyo na ito, four hundred, three hundred. Ito, bato. Malaki ng palaki. one fifty, two hundred. Buhos naman to, buhos. Ah!
Ha?
Buhos, bigat. Buhos ba? Maganda, hindi. Walang ano, walang, ano, walang tatapon na papel.
Ayan na si madam.
Ano, na, ano ba to? Puro buhos, ang ganda. Ah. Buhos, bigat, kahit maliit.
Bigat siya.
Hindi siya ano, ampaw, yun. Walang babagsak na lupa kahit tutungan mo yan.
Magkano yan?
So, one fifty lang. Ito naman, bakal kamo, bakal, tangki. Ah. Bakal. Bye.
Yan na lang yung ano, one fifty yung pwede naman lutuan ni Atan.
Ano, dagdagan mo ng fifty.
Magkano ba yan?
two hundred na lang, two fifty yan. Para kaldero malaki.
Ano ba yan? Pamalak, pamahal ng pamahal ah.
Oo, two hundred na nga lang eh.
Ah, malaki-laki naman.
Para kasya kaldero malaki.
Yan.
Oh, yan, oh, makaluto ba yan?
Pwede one fifty yan?
two fifty ha, two hundred kasi.
two hundred na lang. Sige, kuhain ko.
Oh. Ah!
Bigat. Kayo, ano ka? Kaya?
Magaang.
Oo nga.
Plastic yan.
Sige, two hundred. Ay, salamat. Ito muna. Shout out ka.
Ano na pa?
Inday.
<laughs> Kaya, paano tayo? Matanda na tayo.
<laughs> Ayaw daw niya kay mahihain ba masyado?
Hindi mahihain ako, superstar ako eh.
<laughs> Oo, first star. Sige, sige. Salamat, mga kamigo kamiga. Inano ako ng asawa ko, sinundo ako kay mainit. <laughs> Mainit.
Whew! Init lang. Ang init kasi sobra. Eh, buti-buti bago siya pumasok. Ayan oh, asawa ko nag, nag ano, asawa ko nag joyride ba?
Yari na, inabot.
Kaya para may pangbiling bigas. Bago pumasok sa trabaho. Opsing. Oh, diba? Oras na. Ano, nag, ano, sinundo ako niya kasi mainit. Sabi ko, sunduin niya muna ako bago siya pumasok kasi ang init-init. Lakad lang kasi ako. Yung uling dito sa kabila. Anong tayo doon sa kabila sa uling? Okay. Uling naman, anuhin namin. Yan, pupunta kami ng ano, La Loma. Sa La Loma daw ang bilihan ng ano eh. La Loma ang bilihan ng ano yun. Uling, pinawisan ako. Init. Tawa ko. Kasi mabait ang darling ko. Diretso, diretso lang. Magagkukunti Inday. Dito lang. Dito, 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 dito. Yan. Yan, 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 dito, dito. Okay, salamat. Sige. Muna kami. Tao po! Hello, madam. Kumusta na? May uling ka? Ay, dito pala si Busing. Ay, kapoy, oy. Layo ng ano pwesto nyo. Ang layo ng pwesto nyo. Ay, magtanong ako, Busing. Magtanong, halika. Dati nagde-deliver ka doon ng uling ngayon, di ba? Ngayon wala na.
Ah,
Magkano uling nyo?
one twenty.
Isang sako. Magkano yung eh, isang plastic lang? Magkano yun?
one twenty.
one twenty. Ayun na lang muna.
Ilan?
Kahit mga, ano, ay isa lang muna kaya hindi ko kaya. Isa lang muna ang kuhain ko. Kaya nakamotor lang kasi. Sunod na lang ulit pag, pag ano, pag madami-dami, dadagdagan na lang mag-tricycle. Pwede naman siya magbinta rin ng ganito po. Sige po, bintahin ko si Jonathan ng ano, ng ano ba? Uling. Pabintahin ko, oo, para kumita ng pira siya. Kikita kaya dyan sa, ano, magkano, magkano pabinta dyan pa, isa?
thirty.
Ay, sampo. Pagpabinta ko kay Jonathan, sampo, isa tutubo rin siya, no? Kahit pa paano may kita siyang dos.
thirty, dubo.
Oo, trenta ang tubo niya. Okay, sige, salamat. Tira muna ako sa asawa ko ng pira. Ay!
Na kasi akong ano, ano, ano. Lela, ayaw kasi ni ano busing. Utangin ko sana. <laughs> Kung mamaya na lang, ngayon na lang daw magbigay. Hindi ka na nagpunta doon, boss.
Ha?
Hindi ka na nagpunta doon sa kabila.
Mamaya, kay Merna, magdi-deliver ako. May order si Merna eh.
Ah, doon kay Mariana. Oo.
Hindi.
Nag-ano ka lang ganyan. Oo. Tapos kulang. Ayun, salamat. Oh, thank you, honey ko. <laughs>
Dadala ko daw, kay Merna, kay Nani Ampe.
Ah. Oh, ayun, sa baba. Oo nga pala.
Oo, lahat doon. Sa baba.
Oo, yun nga. Alam ko ikaw nagde-deliver eh.
Maramihan deliver ko ron.
Salamat ha, busing ha.
twenty twenty bundle.
Oh, salamat ha. Ito muna ako, uwi na ka.
Okay. Gawin natin sa supplier doon sa uling day.
Oo, uling, supplier kita.
Oh.
Ay, nako, nagkagaramo ko ba? <laughs> Nagkagaramo. Ay, may may bit-bit, may ano, may bit-bit ako sa kamay ko. Yan o. Ay, di ko nakita na.
Ha?
Tapos ano, init-init pa.
Pakita mo.
Init. Hello mga kaamigo, kaamiga. Ito ko, nanay, may bibigay. Nanay! May abot, may nag-abot sa inyo ng pagmamahal. Nanay! May nag-abot sa inyo ng pagmamahal. Ha? Ito. Saka ano, pada, uh, uusog mo muna sa nanay tan. Sige, okay lang. Okay, mamaya anuhin ko. Kain lang, nanay. Agoy. Habang kumakain si nanay. May nag-abot ng pagmamahal, nanay. Nanay, may nag-abot ng pagmamahal. May nag-abot sa'yo ng pagmamahal.
Ano?
Salamat.
Namana.
Ah. Yeah. Agoy. <laughs> Hindi lang. Yan, ito na. Isa-isahin na natin. Nay, oh. Nay, may pulbos ka na, nanay. May pulbos ka na. Pulbos. O, di ba? Lagay natin dito pulbos, nanay, ha? Pulbos. Ayan, tan, may pulbos si nanay. Tapos, mayroon si nanay, ano, to. Tan, mayroon kayong ano, tan, ha, yung ganito, tan, ha? Ha? Ayan, oh, mayroon na. Kasi, para pag ano, dalawa lang kinuha ko para pag ano, mahugasan mo agad na mahugasan, di ba? Yan, dalawang ganito siya yung lalagay ng ulam, sabaw. Yan, dalawa.
Tapos, ito rin ay dalawang plato. Yan, dalawang plato. Mayroon na silang kutsara eh. Dalawang plato. Ha, tan ha? Para pag ano, tan maugasan mo tan ha? Yan. Kain mo na si nanay. Tapos, bumili ako ng ano, lagayan ng gatas ni nanay at saka, ano, ikaw kapihan mo. Yan, dalawang ganito. Tan. Para mayroon din kayong ganito, ha? Yan. Yan si nanay. Para ano, nanay, no? Yan, ganyan siya. Ayan, aray. Ayan, mayroon na dalawang mug. Tan ha? Yan. Tapos, bumili ako ng ano sa'yo, nay, tawil. Kay pa, pa ano, pamunas ha? Tawil. Ayan, bumili ako ng tawil kay nanay. Halagang twenty-five pesos. Tapos, ito din. Panglagay sa likod ni nanay, ha? Isa lang ang kinuha ko panlagay sa likod ni nanay para malabhan ni, ni Jo. Para pag ano, laban na lang agad ni Jo. Ganon. Tapos, bumili ako ng bagong tuwalya. Bagong tuwalya. Ha? Yan, oh, bagong tuwalya ni nanay. Oo, ayan. Tapos, hindi lang. Dito muna. Bumili pala ako ng uling. Ito, ito uling. Bigat. Ayan, ito muna kasi walang sako-sako. Ito muna makamigo kamiga. May uling ka na, nanay. Para pag nagluluto ka, tan, mayroon ka maluluto ka agad, ha? Hindi yung mag-ano ka pa na wala, wala uling. Tapos, ayan pa, tan. Pakita mo, tan muna, tan. Pakita muna, tan. Yan, salamat sa Diyos. Yan. Yan.
Ito, ito mga...
Oo. Yung ano, eh, tanggalin mo yung ano. Yan, bumili ako ng ano, ng lutuan na lagayan sa uling, halagang dalawang daan pesos. Ayan, nagtawaran na nga babae, ayaw magpatawad, two fifty daw yan. Ano ko akong dalawang daan pesos. Ganda siya, pakita mo tan dito sa loob. Ganda, o di ba? Ayan, o. Yan mga kamigo kamiga, o. Salamat sa nagmamahal.
Al, Bahal.
O, yan. O, di ba? Ang ganda na ng ano yan. Salamat sa nagmamahal.
Al,
O, di ba? Okay, okay na, Tan. Tapos, Tan, okay na.
Hmm.
Pag ano, magluto ka ha. Tapos, Tan, may ano ako sabihin sa'yo. Pwede ka magbenta nito, Tan.
Ah, yan.
O, uling, ha? Ibenta mo pa yan. Ang kinuha, ala, yan lang uling, halagang one twenty pesos yan. Pero pag magbenta ikaw dyan, sampu, sampung piso isa, mayroon kang thirty pesos katubo. Ha? Yan, may tubo ka dyan.
Magkano siya yan, te?
sampung piso isa. Tapos pag ibininta mo siya, may thirty pesos ka dyan. Lagyan natin dyan ng uling for sale. Di ba? Lagyan natin, ha? Para pa pwede si nanay dyan, kahit sa labas lang ba?
Sampu rin bili ko niyan dun dati.
sampung piso?
Oo.
Yun nga. sampung piso isa, isa, isang balot. Okay. Yan lang. O, kain mo na si nanay. O, sige na nanay. Ito muna ako ha. Basta nabigay ko na yung ano, yung inabot ng pagmamahal.
al,
Salamat sa nagmamahal.
al, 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 al.
Salamat sa nagmamahal.
<laughs> Si nanay, o sige na. O mamaya, mabango na si nanay mamaya. Kasi di ba mamaya kasi kukulbos na ikaw, kata, ka ano, di ba? O sige na, salamat ikaw, tan, ano, tan?
Salamat sa nagmamahal.
Ah, sige, sige, okay, okay.
Salamat.
O, dito muna ako, ha? Uwi muna ako ulit. Sige, tan, ha? O, sige, sige.